Hey guys, pansin ko lang po sa inyo na marami po naghahanap sa inyo ng magandang camera sa mga less than ten K na mga presyo. Actually guys, kilala niyo na po yung mga smartphone na to. Sadyang di ko lang po ina-highlight yung mga camera po nila. At ito guys yung limang smartphone na sa tingin ko maganda ang camera sa mga less than ten K na mga presyo ngayon. Isa sa pinakamurang smartphone guys na meron Sony I M X na camera ngayon is itong si Infinix Hot fifty i. I think guys, camera ang dahilan kung bakit pumangit yung performance ng Hot fifty i. Dahil mas maganda pa po ang performance ni Hot forty i compare po sa may Hot fifty i. Pero kung camera nga ang mahalaga sa inyo, sa may less than five thousand na presyo, eh wala na po kayo ibang marirecommend sa inyo kundi itong si Infinix Hot fifty i ngayon. Dalawang version po guys ang Hot fifty i, isang four one two eight sa may kulang five thousand na S R P, saka isang four two five six sa may kulang six thousand. Yung presyo na yan guys, eh nababago po, depende kung saan natin sila mabibili. Isang magandang smartphone pa po na mayroong magandang camera, isa itong si Itel S twenty-five Ultra. Sobra ako nagulat guys sa mga camera nila Transsion ngayon. Dahil sa mga magsasabi na Oppo at Vivo pa rin ang mayroong mga magagandang camera ngayon. Eh sigurado hindi pa yun mga nakakagamit ng mga Transsion ng mga smartphone. Dahil para sa may eight thousand nga guys na S R P niya, eh hindi lang po display at di lang po design ang maganda sa may smartphone na yan. Even yung camera niya, hindi rin po tayo mabibigo sa smartphone na yan. Isa pang magandang smartphone ko sa may eight thousand na S R P na mayroong magandang camera. Lalo guys kung ayaw natin ng AMOLED curved display, wala nang iba guys kundi si Tecno Spark thirty Pro. I think isa itong si Tecno Spark thirty Pro sa may mga magagandang camera ngayon. Baka kala nyo naka triple camera yan. Hindi guys, naka single camera lang po si Tecno Spark thirty Pro na mayroong one hundred eight megapixel na main camera. At mukhang sapat na isang single camera na yan para masabi ko na maganda ang camera ng smartphone na yan para sa may eight thousand na presyo niya. Yung ibang picture ko dyan guys, medyo madilim yan pero pagka pinicturean ko na nga dito, eh bigla po siyang lumiliwanag, parang magic. Bukod sa magandang camera, naka-AMOLED flat display din po yan with Helio G one hundred na processor. Kaya para sa may eight thousand na presyo niya, eh super sulit talaga ng smartphone na yan para sa akin ngayon. Kung gusto mo naman guys ng AMOLED curved display, tapos gusto mo rin ng mas malakas sa processor at mas magandang overall na specs compare sa may S twenty-five Ultra, I think guys mas magandang piliin ngayon itong si Infinix Hot fifty Pro Plus sa may eight five na kanyang S R P, eh maganda rin po ang kanyang camera. Talagang okay ang smartphone na to guys sa mga hindi gamer dyan at naghahanap lang tayo ng simpleng smartphone pero merong magandang camera. Naka Helio G one hundred din po siya guys, saka thirty-three watts sa charger. Wala po yan sa may S twenty-five Ultra. Napakanipis din po niya, pero naka five thousand milliamp hour battery din yan guys. Ang hindi lang po maganda sa may camera ni Infinix, eh medyo madilim na po yung video niya pagka madilim na po tayo magkukuha ng video.
At kung gusto nyo rin guys ng camera po na mayroong magandang video, I think wala na tayong mahahanap na iba dito, kundi si Tecno Camon thirty S. Medyo mahal lang po siya guys, para sa may nine five na kanyang S R P. Pero okay lang naman yan guys. At kung gusto nyo rin guys ng magandang video quality na mayroong magandang picture syempre, wala na po kayo ibang marirecommend sa inyo, kundi si Tecno Camon thirty S. nine five guys yung kanyang S R P sa may eight two five six na version. At I think ito na ang best camera po na marirecommend ko po sa inyo sa kulang ten thousand na S R P ngayon. Naka Sony I M X na camera yan guys, na meron fifty megapixel ang main camera. Well guys, kung picture lang po ang hilig nyo, hindi po kayo mabibigo sa may camera ni Tecno Camon thirty S. Medyo mahal lang siya para sa may nine five na S R P at naka Helio G one hundred lang po yung kanyang processor. Pero kung camera naman po ang mahalaga sa inyo, eh okay na po yung ganyang presyo para sa akin. At mas okay pa guys, kung makukuha po natin yung smartphone na yan pagka naka-sale po siya sa may around eight thousand. Same nila S twenty-five Ultra, saka ng Infinix Hot fifty Pro Plus, meron din po siyang AMOLED curved display. Maganda na yung camera natin, maganda pa po yung display natin, at napakanipis pa. Sa totoo nga guys, ang gamit ko pong camera ngayon ng pang-video natin is itong si Tecno Camon thirty S. Nilagyan ko lang po siya ng mga ilaw dyan, saka itong mic natin, para po kahit paano maging maganda yung audio quality ng Tecno Camon thirty S. Siyempre guys, kahit anong camera naman ang gamitin natin, lalagyan po natin yan ng mga mic para po malinaw man yung video natin. Kung pangit naman po yung audio, eh sayang din yun guys. And yun guys yung limang smartphone para sa akin na meron magandang camera ngayon sa mga less than ten thousand na mga presyo. Thanks for watching!